Ayan guys, uh, mula dito sa kinatatayuan ko ay makikita natin yung ginagawang tulay dyan. Yung gagawing tulay. So yan. Sa mga hindi pa po nakapunta rito, maganda po itong kalsada. Malawak po siya mga lods. Ayan. So ako first time kong pumunta rito, so i-vlog lang natin mga lods para makita naman ninyo sa hindi pa nakapunta. Uh, paalala na rin na may ginagawang uh, tulay, tulay po dyan mga lods. Ayan. Nabubulol lang naman tayo. So dito napakaganda yung view. Kita mo yung mga nagtataas ang uh, bundok po dyan. Ayan, so may barriers na rin mga lods. Dito hindi pa tapos. So dyan, ayan, maganda. Napakaganda ng kalsada. Matarik nga lang mga lods sa mga pupunta rito pag natapos na to ay uh, konting ingat lang tayo sapagkat uh, anumang oras ay pwede tayong madisgrasya.
Pag ni nagatan.
Uh, guys, uh, magandang umaga po sa inyo lahat. So nandito na nga tayo sa Mount Tapao pero wala pa tayo dito sa pinaka-tuktok. Ayun, doon pa daw. Ihatid ako ni Kuya. Ayan. Salamat sa kanya at uh, nakita niya tayo doon sa baba at uh, sinakay tayo sa motor. Yun po yung kanyang motor.
Apa nagkaputa pala di surma na lagi
Ayan. So pakita ko lang dito sa harap guys, uh, may kubo rito kung saan uh, dito po yung nagbabantay mga lods. Pakita natin yung uh, lugar, entrance fee. Ito guys yung paligid. So dito na tayo sa taas. Ayan. So pakita ko tong entrance fee. Ayan. So sa bata guys, uh, may twenty pesos, adult thirty, senior citizen twenty-five. Ayan. For P W D may discount din. Ayan.
Ah, pagaw.
Children fifteen pesos, adult twenty-five pesos.
<laughs> Intanga-tangay na dyan aso ka lang isid.
Ayan.
<laughs> Sa binagka na mo tanaka umpal.
Uh, babayaran mo rin yung ecological fee mga lods.
<laughs>
Ayan. Guys, uh, mula dito,
Iso nga na pa. Kumurkuran kita pala itong kuyay.
tanaw mo yung napakagandang view.
Nga nga. Sa gidabag nga nga.
Sobrang taas pala dito guys. So first time natin pumunta.
Biyag na kita.
So yun po yung
Dakas ka din na bayad ko nga pa.
dagat ko. Ayan o, napakalawak ng dagat.
Tama ta ko rin nag Adan to ay ayam ni Peter.
Mula dito sa Mount Tapao ay tanaw mo yung napakagandang view.
Nakasabi tayo ko, tadi di balay balay. Ada mangga. Sabi ko nasa
Ayan, doon ako galing sa Tagudin.
Mabalin pa pangati.
hindi nga eh, kuan, agtayadan.
Ayan.
Padasa ka ibatan, pero kung nagsubli na dyan.
Uh, guys, uh, nandito na nga tayo sa Mount Tapao, dito sa uh, eksaktong location niya, dito sa taas. Ayan, napakaganda ng view. Ayan, kita nyo naman. First time pumunta rito guys, si Karodz Vlogs. At uh, sobrang saya ko guys. Kasi sa ating paglalakbay hindi tayo pinabayaan ng Panginoong Diyos. Nakita natin tong uh, gawa ng kanyang uh, makapangyarihang kamay. Ayan, maraming salamat po sa ating Panginoong Diyos. At uh, sakto nga guys, uh, nagpapasalamat ako kay Sir Napoleon Lasaga. Yan, ah, uh, uh, dugong Tagudinians din guys. Ayun po siya. Kausap po ni Cadence T V. Ayun. Uh, saktong nandito rin sila Cadence T V. Yan sila ka Juancho, si Cadence Shell at yung mga ibang kasama nila. Sakto silang uh, pumunta rito. So timing nga guys, at may sasakyan na tayo pa uwi. Yun yung maganda. Uh, dito nga guys ay uh, mayroong nagbebenta rin ng uh, tubig, mga chichirya, kape. Ayan. So ayan, kung pupunta kayo rito, uh, no worries. Uh, napakaganda ng lugar. Sa mga hindi pa nakapunta, alam ko sa mga vlogs ng mga ibang ibang vloggers na may drone, ayan, katulad ni Cadence T V ay nakita nyo na tong lugar. Sobrang ganda. Mas maganda guys kung uh, kayo mismo ang makasaksi dito sa lugar na to. Napakagandang uh, lugar. Yan, Mount Tapao.
Denzel, asikasuhin mo nga yung ballpen nandun sa bag ko.
Yan, the best pasyalan.
Bigay mo yung cellphone number ko.
So ano pang hinihintay nyo guys? Uh, pasyalan nyo na. Ako nakarating ako dito, nag-jogging lang, jog and walk. Siyempre, napagod din tayo, sobrang layo. Ayan kuya, pwede ka bang sumama sa vlog ko? Paalam muna tayo. Ay, hindi, hindi, hindi. So yan. So yun. So with respect uh, kay Sir Napoleon Lasaga yan. So ayaw niyang i-vlog natin siya. So itong lugar na lang ang i-vlog natin. So guys, uh, ano pang hinihintay nyo? Uh, summer na. Napakaganda ng lugar. Ayan, pwede kayong kumuha dyan ng may tanim silang kamote dyan, pero magpaalam kayo sa may-ari. May laman na kaya yan. Ayan, napakaganda ng lugar. Medyo mainit na nga lang kasi mag alas diyes na ata kung hindi ako nagkakamali. So dito guys, uh, pag pupunta kayo rito ay uh, dapat igalang nyo tong lugar, gawin nyong malinis kasi may basurahan naman dito. Ayan, nakasegregate. Ayan. May nabubulok. Ayan, hindi nabubulok. Nare-recycle, ayan. So ayan. Mount Tapao, the best. Dito lang yan sa Suyo, Ilocos Sur. Grabe, ang ganda.